Ayun ho, haharbis ho tayo ng sibuyas. Maigi rin po, aray. Hindi pala kita. Sasama po natin na sa mga deliver po. May mga order po sa atin ay di ating iaano ari. Sasama. Kung ano-ano po ating ano ay ano, talaga pong ganito na ang totoong buhay natin.
Kuha lang po tayo ng 2 kilo nito. Ito po yung kung tawagin sa amin uli, Tagalog. Oh. Tapos iba pa po yung nandun, yung malalaki. Yan, may order din po nitong malalaki sa atin. 1 kilo lang po ba, kuya?
Oo, naman. Kami may tatatlad ka to. Kami mga kasama sa isang ba isa ko.
Oo.
Ang dito sa kahapon.
Ay, ang sarap na rin. <laughs> Talagang.
Wala talaga. Kumuha rin yung katarating mo.
Oo ah, pakchoy nga lang kinuha ay. Kakaunti na naman ah, kakaunti na nga rin pitsay. Gusto yung 50 kilo.
Ang dami ano.
Ay, tiyan mo naman, oh, ay baka rin isang bandil, ubos na rin dun sa may malaking tindahan.
Ay, di
Are ang kinuha, oh. Bukas daw uli. Tumikim ka ng pakchoy.
Anong pangalan?
Pakchoy, choy.
Pang ano yun?
Choy, iba.
<laughs> Panggisa rin ba mga pang ano?
Panggisa din.
Chuy, chuy.
Oh. Ay, pechay verde.
Ay, oo. Alam ko, yan yung tawag namin dyan, yung ano, yung hindi yung pakche, tawag ito. Tawag mo kami diyan. Nakakatikim na ako dyan sa ano.
Oh. Ayan ho. Ito, re-repack pa natin. Tapos po, basta po, iba't ibang ano ito. Yan, pechay. May pechay ho tayo. Oh. Oh, pechay, mustasa. Oh. Yan po ating gagayak. Ar na po yung ating mga kalakal, diretso deliver uli yan. Oh. Talbos, pechay, pechay, mustasa. Tapos are po, hati-hati na oh. Diretso na dyan. Tapos ano pa nga ba dito? May beans pa. Yan, umisan no, hindi na lahat na i-vlog yung pag-harvest-harvest. Oh, beans. Tapos ito isa, may upo pa. Yan, tangkay lang nakikita. Samot-sari na po are. Oh, yan. Diretso uwi na po tayo. Diretso deliver. Sa mga umorder po niyan. Salamat po pala sa lahat ng nag-order. Oh. Ayun po, diretso na po tayo. Bukas na ho ulit.
Kuya, diyan. Kay Kuya Crater eh. Dito po, may order tayo. Tao po. Ay,
Mani, mani, mani! Nilagang mani!
Nilagang mani. Wala bang kinilaw?
Mani, mani! Nilagang mani!
Uy, walang kinilaw na mani.
Wala, wala kinilaw.
<laughs> Ayos na, salamat po ah. Kita mo tayo kakasundo ano. Gusto lang kinilaw.
Mani, mani, mani!
Uy, Nunat! Puta, antay ko pala si Kuya Nunat.
Mani, mani, mani! Nilagang mani!
Ayos na kuya, salamat po. Naubos na po, nabili na oh.
Mani, mani,
Pero mamaya pa yun ako, didiretso na.
Mani, mani, mani! Nilagang mani!
Madami pa doon kasamahan. Pasyal.
Mani, mani, mani!
Singkang. Hindi ka magsisingkang.
10 kilo lang.
Ay, di ayos lang. Ay, kalahati kaya ka pinapatulan na eh. Chong, kalahating kilo kaya ka pinapatulan, yung pakayo 10. Aba, ay, oo. Wala eh. Ate Pili, oh.
Ay, teka lang.
Magkano ganyan karami?
50. Yun, may kasama pa po, pag kursinada mo.
Dali mo muna doon.
Kaya ko. Sabihin mo na lang sa akin pagdadaan ka. Ah, pagdadaan ako. Diyan na yun.
Ano yung kalahating kilo?
Oo.
Diretso na ho rin papalengke. Ah, bukas pa. Ah, tambak.
May 30 ka ba, madam?